Kim Chiu na issue kay Alden Richard, hindi daw si Paulo Avelino ang kayakap. Naiinis si Bela, ipinagtatanggol, may bagong patunay na si Paulo ang kayakap. After nila mag-jogging, nakakalungkot lang na maraming tumutuligsa sa kanila. Hindi na nauubusan ng mga say. Ito nga ang ilang komento ng fans. Obvious naman na si Paulo ang kayakap. Kahit nakatalikod. Alam naman natin lahat na KimPau ang magkayakap. Palagi silang magkasama at magkadikit habang nasa jogging at kahit nagpapahinga. Paano si Alden iyon? Over naman sa mga issue ang haters. Pati si Alden na kaibigan ng KimPau, sinisiraan ninyo. Ayon pa sa isang komento, kung hindi si Pau, hindi yayakap si Kim ng ganon-ganon lang kahigpit, kundi kay Paulo lang. Si Alden mahihiya naman yan na yumakap kay Kim ng ganyan, nakaharap si Paulo. May respeto naman ang dalawa o sa dalawa. Umeeksena sila para magawa ng kwento idol natin. Para pag-usapan na may something kay Alden at Kimmy. Nakakahiya ng mga bashers ngayon. Ayon pa sa isang komento, mga ugali ng bashers kahit kailan, walang respeto. Idadamay niyo na naman pati si Alden. Magkaibigan sila ni Pau. Hindi yan gagawa na ikakasira. Pati si kay Kim Chiu, kapatid ang turing. Huwag mag-imbento. Strong ang relationship nila. Kaya lagi silang magkakasama at magbabarkada na iyan. Palaging magkakasama. Anong senyorito sa panibagong update na naman?